Guys, ito pala guys, inaayos ko. <laughs> Ito, naumpisahan ko na yan guys. So, ito, ayan. Ito, pinagtatanggal ko to guys. Ito pala guys, mga nabili ko yan sa ukay. Ayan. Guys, so pinupunas-punasan ko yung iba kong mga collection. Ayan guys. Ito pala yung guys sa kabilang side na ayos ko na. Tapos ito, hindi ko ito tatanggalin. Tapos ito guys, hindi ko rin to aalisin dito. Gandang-ganda ako dito sa Royal Classic. Ang tatak nito guys, Bone China. Kasi ito hindi ko rin yan tatanggalin. Mga nabili ko to guys sa ukay. Tapos sa mga new arrival. Pero matagal na yan guys. Ito hindi ko yan tatanggalin dyan sa aking collection. Siya guys. Dito yan sa baba guys kanina. Nilipat ko siya sa taas. Ayan. Hindi na siya masukal tingnan guys. Oh. Ayan. Inakyat ko ulit siya sa taas guys. Oh, <laughs> nilipat ko. Pala guys, dito yung pili lang na mga mug na ilalagay ko. Ayan. Oh, yung parang mga teacups kung tawagin ba nila. Ayan. Diyan ko siya ilalagay. Ayan. Guys, oh. Yan mga yan. Itatabi ko na lang yan mga guys. Ayan. Pero itong iba magagamit ko pa kasi yan mga guys, yung mug na yan. Pili na lang yung mga nilagay ko dito guys. Ito guys, yung aking mga teacups na nabili sa ukay. Ayun guys, pinagpatong ko na lang yun. Yun yung guys, oh, gandang-ganda ako dyan sa ano niya. Pero nagamit ko na yan guys. Pinagkapihan ko na yan. Ayan. Tsaka ito, nagamit ko to. Tsaka ito. Ayan na siya guys. Nalinis ko rin sa wakas yung aking platera. Hindi na siya guys masukal. O, ayan. Malinis na. At saka yan guys. Oh. Oh, ang ganda na tingnan. Hindi na siya masukal tingnan. Hindi na magulo. Tapos sarado ko to guys. Yung ating. Ito guys, bago nagpasko na punasan ko yan yung aking salamin. Sarado natin guys. Ayan. Ayan din, nalinis ko yan bago magpasko yan guys. Yung nasa taas. Ayan siya. Malinis na naman yung aking platera. Pala guys, nagtanggal ako kahapon ng mga Christmas, yung Christmas tree, yung ibang Christmas decor. Inunti-unti ko na guys. Ayan. Ayan yung apo ko, kararating lang guys. Hi, babe! Hi! Hi, Lai! Ayan na guys, ang ganda na naman ng aking platera. Maliwalas na. Bye guys! Salamat. God bless.